4-3! Isabuhay 2024 champion! Mag-ingay para kay GL!
Teka, teka, wait, stop! Napansin nyo ba, mga tol? Halos lahat ng MC, pati mga kilalang battler, pinapanood o nire-react ang laban ni GL. Pero bakit nga ba? Dahil lang ba sa fame niya? O baka naman may mas malalim pang dahilan? Ang tinatawag nilang bagong meta ng FlipTop na siya mismo ang bumuo? Tara, pag-usapan natin. Sa mga nakaraang buwan, mapapansin natin na halos bawat bagong upload ng laban ni GL sa FlipTop, may kasunod agad na reaction video mula sa iba't ibang battler, reactor, at fan channels. Hindi lang basta pinapanood, pinag-aaralan talaga. Ibig sabihin, may bigat at impluwensya na yung style ni GL sa kasalukuyang meta ng battle rap scene. Ang tawag ng karamihan ngayon ay bagong meta. Dati uso yung malalalim na wordplay, technical multis at mga angle na sobrang komplikado. Pero ngayon, pinasok ni GL ang ibang klase ng approach. Simple pero malakas, may timing, may confidence, at may storytelling flow na parang spoken word, pero may laban sa lyrical delivery. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit pati mga beteranong MC gustong malaman kung ano meron sa estilo niya. Dahil dito, nagkaroon ng bagong trend. Mga MC mismo nagre-react sa laban ng isa't isa. Parang paraan na rin nila para matuto, kumuha ng inspirasyon o minsan, sukatin kung hanggang saan ang level ng bawat isa. At si GL, siya ang isa sa mga pinakapinapanood dahil sa consistency at lakas ng performance niya. Sa totoo lang, hindi lang basta fandom ang dahilan kung bakit si GL ay laging pinapanood, kundi respeto. Respeto sa artistry, sa diskarte, at sa bagong meta na siya mismo ang bumuo at pinapaigting sa bawat laban. Kaya kung isa kang aspiring MC, dapat mo ring tanungin sa sarili mo, handa ka na bang harapin ang meta ni GL? Kung gusto mong mas mapalalim pa ang ganitong analysis sa FlipTop scene, huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe dito sa Tupazz TV.
Ikaw na umakyat at walang tututol. You gonna die on that hill at ito yung burol. Didiretso sa bangin at walang kakabig. Hahayaan pa kita, di ako balakid. Kaya laglag, lagapak, sa bagsakan babagsak. Oo, swabe rin yung skit at grabe rin yung hit. At ngayon nyo makikitang may gravity yung vit. Kaya condolence na Arik, di kayo yung dream team. Kala nyo V yung victory, yun pala yung victim. At just to rub it in, ikaw ay di hangarin, pagkat yung finals mo, quiz lang sa akin.